Lagay lang tayo ng grease. Ang available sa aking grease ay itong silicone compound. Safe yan sa mga seals, plastic, saka sa rubber. Tapos ito naman yung isa, yung national na pang ano lang, automotive. Ayan, silicone compound grease ang nilagay natin, yung Hardex para sa mga brake pins and caliper. Kasi doon yung mga bike grease, napanood ko sa YouTube ay made of petroleum yung base. Eh itong hawak ko ngayon na national ay lithium. So pinili ko na lang yung silicone. Hindi nga lang siya ganun ka smooth ng gaya ng SRAM butter or yung mga bike grease talaga, fork grease. Pero better naman kaysa tuyo o wala.